Ito mga kateknik. Naks, putang ina. Magandang tanghali sa inyo mga kateknik. Ito na yung part 2. Ito na yung part 2 nung sasakyan na nauna kong ibinlog na nag-i-start sa may switch. Sa may switch ng ano, ng headlight. Ito na yung part 2 na yan. Ito ngayon. Bali nabaklas na namin yung dashboard. Magpapalit kami ngayon ng harness. Bali in order pa ito. Pagka dumating, palit kami ngayon ng harness. Okay. Ayan. Bali pwede sana natin itong i-repair, kaya lang pagka ganitong ano, kapalibasa nga bago siya. Kasi ano siya, under warranty. Under warranty kasi bago pa nga siya. Kaya ang ano dito, eh palit ng harness. Malaki-laking trabaho to. Ito, tinanggal na namin lahat ito. Wait lang. Baba muna tayo mga kateknik. Ayan na sa baba yung ano, mga tinanggal namin. Ito na sa baba. Ayan. Okay. Ito na. <laughs> Hi muna kayo sa habang ano tayo. Ayan, oh.
Peace, peace.
Oh, tama, naiwas siya.
Bakit?
<laughs> Huwag kang umiwas. Oo, yan, huwag kang umiwas. Pakita mo yung kagandahan mong lalaki. Bandera mo yan.
Bandera ng Pilipinas.
Oo. Papakita natin ha. Ito yung nakaraan dito. Ito. Papakita ko mga kateknik ha. Dali lang. Pinapawis yung mata ko. Ito mga kateknik. Kaya siya pagka dito sa may switch dito, kaya siya umi-start. Eh dahil ano, sunog ito oh, nasunog. Nasunog yung wiring niya. Hindi ko alam kung alin ang pinagmula to kung bakit siya nasunog. Dito sa may ignition na siya, oh, sa may ignition switch siya nasunog. Dito kasi siya nakalagay niya. Tapos susian. Ito yung ignition ano niya. Dito siya nagsunog siya dito. Hindi ko alam kung bakit nasunog dito. Hindi ko alam kung grounded to o ano. Hindi ko pa siya natetesting kung grounded siya. Kung mayroon grounded dito sa may loob dito. Ngayon, palit muna kami ng harness. Bali, babakbakin ko ngayon. Para pag dumating yung bagong harness, salpak.
Yan. Okay mga kateknik. Hanggang dito na lang muna. Basta sa mga nanonood po sa nanonood po ng aking video, kahit po hindi Foton, kahit hindi Chery, pwede kayong mag-iwan ng comment o kaya magtanong kayo sa ano ko, comment section. Kahit magtanong kayo doon para mas malay nyo masagot ko yung mga tanong ninyo, yung mga problema nyo sa sasakyan ninyo. Pipilitin natin na masagot yan kung meron kayong mga katanungan. Kasi hindi lang naman Foton yung kaya kong gawin. At hindi lang din Chery. Kahit anong sasakyan, wag lang muna tayo sa may BMW at saka Mercedes-Benz. Medyo late na ang kaalaman ko dyan kasi matagal na akong hindi nakakahawak ng Mercedes-Benz at saka ng BMW. Saka yung mga ano na yan, mga Audi. Kasi kalimitan, ang mga American car, Japanese, mga Korean, yan, nakasama na pati yung China. Kasi itong Miller kasi, China kasi ito eh. Yung mga Chery, mga China yan. Yan, marami na tayong mga China ang mga sasakyan na dito. Okay. Bali ito nga, yung Chery na isa pa nga ginawa namin yan, oh. Parang napapabilis yata yung video ko. Baka madoon. Yung kulay puti na yon sa may likod na yon, kung nakikita niyo yun, ano yan eh, nalubog sa baha. Ngayon, marami kaming pinaltang mga module dyan. TCU, ECM, BCM. Kasi nung nakaraan na inano yan, dinala rito, hindi siya na-start kasi nasira yun sa may push button kasi yan eh. Nasira yung TCM niya, inabot ng tubig. Nagkaroon ng ano, mga corrosion. Kaya dami rin ginawa namin dyan kasi pinaghuhugasan namin yung mga sakit. Kasi nagkaroon ng ano nga, ng mga kalawang. Kinain na ng kalawang yung mga ano, eh, mga pinya doon sa may sakit. Kaya ang dami namin ginawa doon sa Chery. Ano yun? Tiggo 2. Tiggo 2 Pro. Ang dami namin ginawa dyan. Ngayon umaandar na siya. Pinalitan namin nga yun, pinalitan na nga namin ng ECM, TCU, BCM. Ngayon may natitira pang isa yung sa may module niya sa may airbag kasi naka-ilaw yung ano sa may panel board niya yung ano airbag. Kaya malamang magpalit kami ng module ng airbag kasi isa rin yung sa inabot ng ano tubig baha kasi nasa may flooring lang naman yun eh. Kaya sigurado ko inabot yun. Kung yun ang BCM nga narito sa may dito nga siya nakapwesto sa may parting taas na ganito. Sa ganito siya nakapwesto. Inabot pa rin ng tubig eh samantalang mataas na yun. Ibig sabihin mataas yung tubig ba, lumubog talaga yung sasakyan.
Kaya yun mga kateknik. Kaya yung ano ko sa inyo, kung may katanungan kayo sa mga sasakyan ninyo, kung meron kayong ano, may mga napapansin kayo na kakaiba, pwede kayo magtanong sa akin mga kateknik. Open ako dyan, walang problema. Sasagutin ko yung mga katanungan ninyo. Kahit mahirap, subukan natin. Okay, hanggang dito na lang muna mga katekniks. Medyo alas 12 na, kain muna tayo. Okay, see you next vlog mga kateknik. Yun lang.